Matapos ang mahigit apat na dekada sa Manila Zoo, tuluyan nang namaalam ang kaisa-isang elepante sa bansa na si Maali. Si Patrick De Jesus sa report.
Pasado alas tres ng hapon, nalagutan ng hininga si Maali, ang nag-iisang elepante sa Pilipinas na nasa Manila Zoo. Base sa isinagawang necropsy sa katawan ni Maali, congestive heart failure ang dahilan ng pagkasawi nito habang may mga nakita ring tumor sa organs nito.
Sa dami po ng organ affected, ah, sa dami ng tumors, ah, syempre po magkakaroon ng pressure sa katawan. Ngayon dadating po yung time masisikipan yung puso to the time na hindi na po kayang ipump ng puso yung enough blood to sustain yung kanyang buhay. So, syempre po, pagka puso ang ah, nahirapan, syempre po, ah, kasunod na po ang lahat, yung hindi natin inaasahan.
Biyernes pa napansin ang panamlay ng elepante at kawalan ng ganang kumain.
Biglaan lang po ito kasi in sa ah, sa mga wild, sa mga animals po, um, ah, hindi nyo, meron po tayong tinatawag na asymptomatic ah, symptoms. Maari pong ah, na, meron po siyang dinaramdam sa katawan, pero hindi po natin ito nakikita. Ang mga animals po, hindi kagaya ng tao na pwede niyong tanungin or kausapin. Kami po ay ah, nakabantay sa kanya ah, maghapon at ah, kung meron po talagang mga cases na ganon, kami po ay ah, talagang nakamonitor sa kanyang, sa kanyang health.
nineteen eighty-one ang dumating sa Pilipinas si Maali na inihandog ng Sri Lankan government. Kaya naman marami ang nalungkot sa pagkasawi ni Maali. Nasa pagtataya ay nasa apatnapu't tatlong taong gulang, gaya ni Noel na nagsilbing caretaker ng elepante simula pa noong taong two thousand.
Na ginawa ko po yun halos five years, ten years kong tinrain si Maali na maging malapit kaming dalawa. Na kahit disgrasya, inabot ko hanggang makuha ko yung loob niya na maging close kami. Gaano kahalaga sa'yo si Maali? Sobra. Bilang pamilya, kapatid. Kaya ko sa kamahal. Dahil ano, sobrang sakit mawala yung alaga mo na hindi kaya. Naging pamilya na buhay ko.
Lahat naman po tayo dito ay may kanya-kanyang kwento patungkol po kay Maali. Nakakalungkot lang po kasi, kasi parte na po siya eh, talaga ng, ng buhay namin dito sa Manila Zoo. Kaya nung ni-rehabilitate namin ng Manila Zoo, talagang we made sure na ang laki po, malawak yung maiikutan ni Maali. Yung kanya magiging playground. Yan na po ang pinaka-playground niya.
Na mabibigay namin bagamat siya ay nag-iisa, kasama niyo po kami.
Sa isang pahayag, sinabi ng isang animal rights group na dapat mapanagot ang mga pumigil sa paglilipat kay Maali sa isang santuario. Pero nagpaliwanag ang Manila L G U kung bakit napagpasyang huwag nang ibalik ang elepante sa kanyang natural habitat.
Matagal na po siyang nasa captive state. Ah, hindi na po niya kakayaning mailabas pa po. Kasi ah, napunta po siya sa atin, eleven months old pa lang po siya. And she's already forty-three. Hindi rin po natin alam kung pagka binalik po siya, kung ano po yung madadatnan niya doon at kung makaka-adapt pa po siya sa bagong environment. Kasi talaga pong dito na po siya lumaki sa atin. So hindi na po talaga na-consider yon.
Pinag-aaralan naman ng Manila L G U ang pagpreserba sa mga labi ni Maali sa pamamagitan ng taxidermy upang ma-display sa museum sa Manila Zoo at magsilbing alaala sa mga dadalaw. Plano rin ng L G U na palitan si Maali at nakikipag-ugnayan na sila sa Sri Lankan government na nagbigay noon sa Pilipinas ng elepante. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.